Isinusulong ngayon ni Governor Attorney Jose Jing Gambito ang pagpapatayo ng Professional Regulation Commission Service Center sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Ito ay upang mas mapadali ang proseso para sa mga propesyonal sa lalawigan, kaya naman nakikipag-ugnayan ito kay P R C Chairperson Charito Zamora at iminungkahi ang Nightingale Hall ng, sa Provincial Capitol Compound sa Bayombong bilang lokasyon ng opisina. Sa kasalukuyan, ang mga propesyonal mula sa Nueva Vizcaya ay kinakailangang bumiyahe pa patungong Metro Manila, Baguio, Santiago City o Tuguegarao upang kumuha o mag-renew ng kanilang P R C licenses na nagdudulot ng dagdag na gastusin at oras. Binanggit ni Governor Gambito na ang iminungkahing lokasyon ay malapit sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at pampublikong transportasyon, kaya't magiging mas accessible ito para sa lahat, hindi lamang para sa mga propesyonal sa Nueva Vizcaya, kundi pati na rin ang mga mula sa kalapit na lalawigan ng Quirino at Ifugao.
I F M News.